<coughs> Inubo tuloy ako. Ano po yun?
Gin na lang ulit.
Gin na lang ulit?
Oh, pambihira naman yung dun.
Bakit?
Samantala.
Bakit?
Eh, siguro alam niya siya na lang may ice, putang ina. Sampung piso, ta's ganun lang din. Samantala yun, nakakainis yung gano'n. Ayoko yung gano'n, 'di na bale. Lalayo na lang ako. Ay! Akala ko kulang. Gin tsaka tsaka ano yan, kalamansi?
Opo. O, wag ng kalamansi.
Ayan. Hindi, kalamansi, sige. Hmm. 'Pag ganyan lang, magkano na yan?
ninety-seven. Kasi may promo lang kami kanina kapag may kasamang tube ice, one hundred sarado.
Ah, kita mo?
Opo.
Dapat pala nagpa-reserve na ako 'no.
Oo nga, nagpa-reserve ka na lang sana kanina, di may natira pa sa'yo.
Ay, oo, 'di bale. Akyat na lang ako, konting exercise.
<coughs> Bukas na lang ulit. Oo. Oh.
Ano ito, selfie?
Oh, selfie ko yan. Thank you.
Thank you, ah. Dun ako sa taas bibili, 'di bale.
Oh, sige. Ubos na kasi, late ka na.
Oo, hindi okey lang.
Sara na din kasi kami.
Oo nga, eh. Pero kung yung ordinary ice, meron ka?
Wala po. Try mo dito sa kabila po.
Ah, wala rin.
Meron ata sila buo.
Hindi kailangan aanuhin pa yun.
Oo, ika-crack.
Ano, thank you.
Sige.